Sabi nila,
Ang lalaki raw,
Ang batas sa bahay.
Ang nagtatrabaho.
At nagtataguyod ng pamilya.
At ang
ang babae
at ang mga babae
mga babae raw, ang batas sa gawaing bahay.
raw, ang taga-alaga ng mga anak.
at taga-suporta sa mga plano ni Mister.
Sa madaling salita,
Pambahay lang daw si Misis
Lupit naman nun, pre. Huwag ganun.
Huwag ganun.
itong bahay na to, amin na to.
Degree holder na ang mga anak namin.
Pangarap lang namin to dati. Ngayon,
Pa-travel-travel kasama ang pamilya.
May ipon para sa oras ng pangangailangan. Dahil may maaasahan na kaming magandang hanap buhay.
Dahil may maaasahan na kaming magandang hanap buhay.
Ano?
Paano? Dahil sa misis kong madiskarte.
Dahil sa misis kong madiskarte.
Nag-resign na ako sa trabaho.
Di ako nagsisisi.
Na ang dating office worker,
certified negosyante na ngayon.
Partner ni Misis sa aming sariling negosyo. Ego? Hindi yan makakabuhay ng pamilya.
Hindi yan makakabuhay ng pamilya.
At pag para sa pamilya, dapat handa tayong maging don.
Don, doon ka mag-deliver. Don.
doon ka mag-recruit.
Doon ka magbenta.
Doon ka mangolekta.
Suporta siyempre sa misis kong superwoman.
At hindi lang dapat partner sa negosyo.
Partner din sa gawaing bahay.
Kung kaya ni misis, kaya rin ni mister.
At kung kaya ni Mister, eh kaya rin ni Misis
Pero mas kayang-kaya kung nagtutulungan.
Kung nagtutulungan, mag-asawa, magkatuwang. Ako ay isang proud husband ng misis kong P C Dealer.
Ng misis kong P C dealer.
Salamat kay misis at sa P C.
Salamat kay misis.
Dahil sa personal collection,
Bida si Misis,
Bida si Mister!
bida ang masayang pamilya.